Hello mga ka-farmers! Good morning! Kumusta na ba ang inyong mga pananim? Marami na ba kayong ani? Ako heto, nakapagtanim na. At syempre ngayon naman ay ako ay aani. <laughs> Meron akong dalang pangmalakasang panungkit. Kasi mag-harvest ako ngayon ng puso ng saging. Bukod sa may kakainin na, para lumaki din ang kanyang saging, di ba? Yun daw ang pamamaraan para lumaki ang bunga ng saging. Ang tanggalin ang puso. Hallelujah. Ayan. Gumawa ako ng panungkit kasi nasira na yung ano ba, yung dati. At ayun, yung isang araw, maliit pa itong puso ng saging. Pero ngayon, ayan na. Paano kaya tatanggalin ito? Ayan, tingnan nyo. Ayun. Paano kaya? Anong sungkit kaya ang gagawin ko dito? Magkadikit kasi yung ano, magkadikit yung pinakadulo doon sa saging. Sa ganyan pala siya, oh. Ayan, nakikita niyo ba yan? Yan ang panimula. At ito nakakatuwa, oh. Kasi ano, patayo. <laughs> Nasa ibabaw siya ng ano. Ayan, oh. Tingnan mo. Ayan, patayo yung bunga niya. Nasa gitna, oh. Saan ka pa ba? Parang mais nga naman, di ba? Ba't ganito to? First time ko lang ito nakita na nandito sa gitna yung kanyang bunga at sa gilid yung dahon. Ayan, oh. Ayan. Lumiit na siya, guys, oh. Ayun, oh. Lumiit na siya. Nung isang araw, medyo malaki-laki yan, eh. So, ako'y pipitas ng ilang piraso. Bali, ay, apat pala ito. Ayan, oh. Diyan pa, ayan. At saka doon sa likod, ayun, oh. At saka meron pa doon. Ayun, oh. Ayan. Ito bago pa lang. So, susungkitin natin ito. Paano nga ba? Hindi ko alam kung aabot yung ano, yung aking ginawang panungkit.
Paano nga ba? <laughs> Ayun, unahin natin itong nandito. Ayan. Saan ba? <laughs> Hindi ko makita. Dito ako sa gilid. Dito ako sa kabila. Ay, sumasagi naman dito sa mga dahon. Ayun. <laughs> Ang hirap po, ang hirap mag-position ba? Uy, saan ka ba? Ayun. <laughs> Oh! Thank you, Lord. Oh, eto na. Nahiwa siya sa gitna, oh. Ayan. <laughs> Diba? Kakaiba yung aking puso ng saging. Diba? Yellow green. Ayan. Kuhain pa natin yung banda ron. Saan ko ba nakita <laughs> yan? Ayan. Masarap din ito pag ginagataan ba? Ayan, yan lang ang aking pakinabang dito. Tsaka syempre yung dahon ng saging. Saan ba yung panungkit ko? Sandali ha. Hanapin ko yung <laughs> panungkit. Ito. Ayan. Ayan, ito yung aking na-harvest na puso ng saging. Ah, diba? <laughs> Dito muna ako kasi ang sarap ng hangin dito. Presko ang hangin. Ayan, diba? Mainit ang panahon ngayon. Pero kahit mainit, syempre pag nandito ka sa province, yung ano ng hangin, ayan, ang sarap. Tingnan mo yung mga dahon, oh, diba? Oh. Ganito dito sa amin. Oh, wala kang makikitang mga marites dito. <laughs> Walang mga marites dito kasi puro mga ano, puro mga puno, palayan. Ayan, palayan yung makikita nyo dito sa aking likuran. Ayan, oh, diba? Wow, ang sarap ng hangin. Pag ganitong mainit, masarap dito sa mga ilalim ng mga puno-puno magtambay. Ayan, oh, sino bang may gusto nitong Daming bunga, oh. Ayan. Gusto ko siyang kunin. Kaya lang, wala akong time gumawa. Kasi ano yan eh, parang pinipreserve. Ayan. Grabe, oh. Makauwi na nga. At ako'y papasok pa sa trabaho ko. Bakit kaya ganun yung ano, oh, yung dahon ng persimmon? Ayan, oh. Ayun, oh, nag-brown. Parang nasunog. Ba't kaya? Alam mo dito pag lumalakad ako, naghahanap ako ng mga kuhol. Alam mo yung kuhol? Kasi sa Pilipinas, yung bukid ng ate ko, madalas kami manguha ng mga kuhol doon, tsaka gurami, yung sa mga gilid-gilid ng palayan ba. Diba? Masarap yun ginagataan sa kangkong. Ginagataan sa kangkong yung kuhol. Kaya dito walang kuhol, ano? Wala ring mga gurami. Wala ring, ano ba yon? Wala ring, ano ba yung madulas? Yung mga hito-hito. Walang mga ganun-ganun dito. Ayan, dito muna tayo sa ilalim at napakainit. Pahinga muna ako. Ay, ako. Kailangan ko naman ito ang susunod kong tatrabahuin. Itong magpruning ng mga kiwi dito sa loob. Ayan, oh, ang dami, oh. Lumalaki na siya. Nasaan na ba yung mga katulong ko rito? <laughs> Yung mga katulong ko magpruning. Saan na ba kayo? Ayan, oh. Ayan. Malalaki na yung bunga ng kiwi.